So, I just cried kasi gano'n kasi nangyari, di ba last night, I went to my ex Facebook account and then dun sa may bio niya kasi naka-link dun yung NGL niya. And then, without thinking about it, I sent him a message saying that I'm so proud to see him grow and saying that confidence looks best on him because that's the truth. I'm really proud seeing him grow. And then, like, after minutes, inistalk ko ulit siya. Then, nakita niya yun agad. Hindi ko talaga inisip na makikita niya yun kasi akala ko design lang yung link niya dun sa bio. Akala ko hindi niya makikita. But nakita niya, tapos minayday niya. And then he said, caption niya is, "Hey, kilala kita." And then, I was surprised, obviously. I reacted a heart to his story. And then after nun, na-surprise talaga ako. Kaya, ayun. Long story short, nag-usap kami. Nag-chat kami. And we cleared the things na hindi namin nabigyan ng pagkakataong ayusin dati. And ayun, sabi niya, nakukonsensya daw siya, ganyan sa nangyari sa amin noon. And ako rin, sabi ko na, matagal naman na kitang napatawad. And sabi ko sa kanya, may mga mali rin naman ako, kaya sana mapatawad na niya ako. Sabi niya, napatawad naman na daw niya ako. Matagal na. And then, ayun, nag-continue kami mag-chat kagabi. I think that's for 1 hour. We had been chatting for an hour last night. Nag-uusap kami about, yun, sa school niya, sa school ko, kung ano nangyayari sa amin. Naging mahaba naman yung convo. Ayun. And then, last night, umiyak din ako kasi alam ko dapat hindi ako nakikipag-usap sa kanya. Hindi ako yung parang kinikilig, hindi. Kasi I was so disappointed to myself.
Alam ko na hindi dapat yun yung ginagawa ko. Alam ko na dapat hindi ko siya kinakausap. I should have not messaged him in the first place on his NGL kasi doon nag-start lahat. Nakakainis kapag hindi ako nag-iisip. Nakakagalit sa sarili ko. Hindi pa ako fully healed eh. Aminin ko man sa sarili ko o hindi, pero sa loob-loob ko, alam ko namimiss ko pa rin siya. Alam ko na may attachment pa rin ako. Kahit na ilang months na, magwa 1 year na ata. Meron pa rin. Na nagagalit ako sa sarili ko dahil doon. After all these months na I've been trying to forget him, to lose my attachment to him, this happened. It's all my fault. It's all my fault. Kasi alam ko na ayaw naman na niya sa akin eh. Ang obvious naman kasi. Sinisipon ako. Wait.